Nagluto pala kami ngayong araw ng tanghalian namin dito sa taas ng bundok na ginataang susong bakal, inihaw na isda at saka tinola na isang buong manok. Tatlong putahe nga ang ulam namin ngayong araw kaya naman talagang solve na solve na naman kami sa pagkain, lalo na't sama-sama na naman kaming kumain. Nung kinahaponan naman ay nag-ihaw lang kami dito ng inihaw na mais na gustong-gusto naman ng dalawang makulit na bata. Meron din nga ako nakita dito na prutas na balinawnaw na malapit lang din dito sa pinag-igiban namin ng tubig sa bukal. Sobrang ganda talaga ng tanawin dito sa taas ng bundok kaya gustong-gusto namin lagi na pumupunta dito. Pagkarating nga namin dito sa taas ng bundok, siguro ay mga bandang nine thirty-two ng umaga at nagsimula na nga rin kagad dito si Mama sa pagpaparikit. Kasama pala namin ngayong araw ang asawa ko na kumain ngayong tanghalian dito sa taas ng bundok. Nakakauwi niya lang kagabi galing sa trabaho sa Cavite. At syempre, kasama na naman namin ngayon dito itong batang makulit na to na maya-maya lang ay sinasaway namin sa sobrang kulit. Andito rin pala ngayon ang asawa ng kapatid ko, nakaaalis lang dito sa may kubo dahil naghanap ng panggatong. Dahil tatlong putahe nga dito yung lulutuin namin na ulam, kahit medyo maaga-aga pa ay nagsimula na kagad ako dito sa pagsaing. Dahil sampu kami lahat nakakain ngayon tanghalian dito sa taas ng bundok, kaya nagsalang ako dito ng limang gatang at kalahati na bigas at syempre kasama na rin pati dito yung mga aso. Dito pa rin pala kami nagaluto ngayon sa may labas ng kubo dahil mas gusto kasi namin dito sa may ilalim ng mangga dahil mas maaliwalas. Sinadya rin pala talaga ni Papa na dito magtayo ng kubo malapit sa may puno ng mangga. Mas presko kasi at mas malamig-lamig ang hangin kapag yung tinayong kubo ay malapit sa isang puno na malaki. Habang nagluluto nga dyan yung kapatid ko ng minatamis na saging na paborito niya ay nagsimula na nga rin ako mag-intindi dito ng lulutuin ko na tinolang manok. Yung lulutuin ko pala na tinola ay isang buong manok at hindi ko natatadtarin pa. Mas gusto kasi namin kapag ganon. Tapos na nga rin pala magluto dito yung kapatid ko ng minatamis na saging at maya-maya nga konti ay binalikan ko na rin dito yung sinaing ko at nung nakita ko nga naluto na siya ay hinango ko na. Sunod ko na nga rin kaagad nalulutuin dito yung isang buong tinolang manok at nagisa nga lang ako dyan ng sibuyas at saka luya na walang bawang kasi nakalimutan naming magbili. Yung ulo pala niyan, paa, balon-balunan at saka ataya ay nilagay namin lahat dun sa loob ng manok. Nakapahipahinga nga rin kami dito saglit sa paghabol at pagsaway dahil tulog na yung batang makulit. Tinimplahan ko na nga rin pala dito yung niluluto ko ng asin at saka paminta bago ko tinakpan at pagkatapos nga niya ay umalis ako saglit sa kubo para pumunta naman sa may puno ng papaya para manungkit ng isang bunga. Nung nakaraang nagsungkit pala ako dito, hindi ko nailagay yung sinungkit ko na papaya dahil hinog na at sana nga itong sinungkit ko ngayon ay hilaw kasi parang hindi naman matawag na tinola ang manok kapag wala siyang kasamang papaya. Nung binalatan ko nga nakita ko na hindi pa masyadong hinog to nasungkit ko na isang bunga ng papaya kaya pwede pa siyang ilagay doon sa niluluto ko na manok. Isang piraso nga lang to sinungkit ko na napakaliit pa pero yung mga buto niya naman ay sobrang dami. At dahil nga ganito lang siya kalaki, hindi ko na siya ginayat pa dyan sa mas maliliit, ganyan na lang. At eto naman palang manok, ipapalambutin ko muna to bago ko ilagay yung papaya. Siguro mga thirty minutes pa na nakasalang to at malambot na rin. Habang nakasalang nga dyan yung manok habang pinapalambot ay nag-intindi na rin kami dito ng kapatid ko para naman doon sa susunod na lulutuin namin na ginataang susong bakal na mayroong kasamang kaunting hipon. Sabi ni Mama dito, si Papa na lang daw magluto sa ginataan at dahil nga daw kasi Bicolano siya, mas expert daw siya pagdating sa ganitong pagluluto. Dalawang gata pala dito Yung nilagay ni Papa. At ito palang susong bakal na to ay ito pa yung nakaraan na kinuha namin kasabay nung pagkuha ng paros. Naputulan na ng buntot at nalinisan na rin pala yan sa bahay bago pa iakyat dito sa taas ng bundok. Nung naluto na nga dyan yung suso ay saka naman nilagay dito ni Papa itong mga hipon. Ito palang hipon na to ay binili ko kaninang umaga sa palengke. Medyo may kamahalan nga lang siya pero ayos lang kasi pagkain naman yan at hindi masasayang. Yung manok pala na niluluto ko ay malambot na kaya nilagay ko na dito yung papaya. At samantalang itong hipon naman ay luto na tsaka itong susong bakal kaya naman hinango na rin ni Papa. Pagkahango nga ay diretso nang nilagay ni Papa dito sa loob ng kubo at pagkatapos nga niyan ay meron pa pala ulit akong lulutuin dito na isdang bato na dalawang piraso. Sinadya ko talaga na ipahuli to ihawin kasi mas masarap to kainin kapag bagong luto. Malambot na rin pala dito yung papaya na nilagay ko kaya pinahango ko na sa asawa ko. Eto palang isdang bato na to ay binili ko rin kaninang umaga sa palengke kasabay ng hipon. Bangus talaga sana ang bibilihin ko kaninang umaga para ihawin kaya lang bigla ko namang nadaanan to kaya ito na lang yung binili ko. Mas nasasarapan kasi namin to na ihawin kumpara sa bangos lalo na kung matataba to. Pagkahango ko nga dito sa isdang bato ay nagsimula na rin kami kaagad dito sa pagkain. Meron din pala kami nakahain dito sa lamesa na kasoy na sinungkit kanina ni Mama habang nagluluto ako. Siguro ito ay mga nasa tatlong piraso. Medyo marami kaming kumain ngayon tanghalian sa taas ng bundok kaya hindi kami magkasya lahat sa loob ng kubo. Kaya yung iba ay dito nagkain sa labas. Yung bunso ko palang kapatid ay wala siya ngayon tanghalian dito dahil meron daw siyang exam at hindi nga daw siya uuwi. Pero sabi niya hahabol daw siya mamayang hapon kaya tinabihan na lang namin siya ng mga ulam. Paborito niya kasi talaga itong mga niluto namin ngayon dito sa taas ng bundok, lalo na yung susong bakal. Naku, talagang gustong gusto niya yan. Pagtapos kumain ay pinakain ko naman dito yung aso at nag-idlip pala kami dyan ng kaunti at pagkagising ko ay nag-aihaw sila ng mais. Nung isang araw pa pala ni Mama binili sa palengke at ngayon lang namin mailuluto. Habang nag-aihaw nga sila dyan ng mais ay hinugasan ko na rin lahat dito yung mga pinagkainan namin kanina. Medyo marami yung mga tubig na nakatabi ngayon dito sa kusina dahil kanina bago kami umakyat ay meron kaming bitbit na tagdadalawang one point five. Pagkatapos ko nga maghugas dyan ng plato ay sakto naman naluto na rin yung iniihaw dito ni Mama na mais. Mabuti na nga lang din talaga at inihaw ang ginawa namin luto dito dahil kung ginulay namin to hindi na masarap kasi nga nung isang araw pa siya binili wala na siya gaanong tamis. Habang nag-iihaw nga ako dito ng mais, ito naman dalawang bata dito ay naglalaro sa may gilid ko. Minsan magkalaro sila pero madalas magkaaway. Pagkatapos naming mag-ihaw at kumain ng mais dyan ay umalis muna kami saglit sa may kubo at pupunta muna kami ngayon sa may bukal para mag-igib ng tubig. Dinaanan ko rin pala tong container para tingnan kung meron pa bang laman na tubig. Ito pala yung ginagamit ng kapatid ko tuwing mag-aigib siya ng tubig sa may bukal. Dumaan rin pala kami dito sa kubo ni J R para tingnan yung gulok na sinasabi niya kaninang umaga na siniksik niya daw dito sa may bubong. Eh kaso hindi naman namin makita kaya umalis na lang kami. Sa mga hindi pa pala nakakakilala dyan kay J R, si J R po ay isang katutubong mangyan na dati po ay nagtatanim dito sa taas ng bundok. Sa paglalakad-lakad nga namin dito papunta sa bukal, eh meron ako napansin dito na isang puno ng balinawnaw na merong mga bunga na hinog. Eto palang prutas na balinawnaw ay para siyang bignay. Medyo may pagkakapareho yung itsura nila pero yung lasa nila ay magkaiba at ang buto nito ay dalawa. Hindi ko na pala to pipitasin lahat kasi hindi naman kami masyadong mahilig dito. Ang talagang kumakain lang ng balinawnaw dito sa bundok ay yung mga Ibon. Pababa pa nga lang kami sa pag-iigiban namin, si mama naman ay paakyat na, kanina pa pala siya nakaigib. Dahan-dahan nga lang kami dito sa paghakbang pababa kasi talagang medyo matarik at pagkababa nga namin dito ay nag-igib kami kaagad. Lahat ng mga dala namin dito ng mga container, one point five at saka yung dalawang galon na medyo malaki, ay pinuno namin lahat ng tubig. Pagkatapos namin mapuno dyan lahat ay nagpahinga lang kami dito saglit at maya-maya nga lang konti ay binitbit na namin dito yung mga dala-dala namin at umalis na rin kami kaagad. Eto pala mga inigib namin na to na tubig, eto yung ipapanghugas namin mamaya ng mga kaldero at saka ng mga plato. At eto naman na sa container na to ay ibibigay na lang to dito sa may baka. Yung bunso ko kasing kapatid ay baka hapunin na siya ng pag-akyat dito sa taas ng bundok, kaya kami na lang muna yung magpapainom sa mga alaga niyang baka. Pagkabalik naman namin dito sa may kubo ay nilagay ko na dito lahat sa balanan ko yung mga one point five na mga walang laman na tubig. Eto naman kaldero na hinuhugasan ng asawa ko ay meron pa natira na kanin, kaya naman binigay niya na lang dito sa manok na alaga ni Papa. Malapit na kami nitong umuwi nang biglang dumating dito yung bunso kong kapatid. Talagang hinapon na siya ng pag-akyat. Kagagaling niya lang daw pala nito sa school. Tuwang-tuwa nga siya dito na nakita niya yung pagkain na tinabi namin sa kanya at sakto nga raw na nagugutom na siya kaya kinain niya na rin. Hinintay nga lang namin dito na matapos kumain yung kapatid ko at pagkatapos nga niya ay umuwi na kami. So yun lang for today's video. Thank you for watching!